Hello mga kabayan, this is MJ, OFW Vlogger here in Hong Kong. Kwentuhan po tayo mga kabayan bilang isang OFW dito sa Hong Kong. Ang share ko sa inyo na topic is ano ba yung nagpapasaya sa ating mga OFW dito sa Hong Kong? Na kung saan hindi natin kailangan lumabas ng bahay. <laughs> So ano nga ba yung pinakamasarap sa pakiramdam? Pero bago pang lahat mga kabayan, gusto ko lang sabihin sa inyo na dito sa channel ko, sinishare ko yung buhay ko bilang isang OFW dito sa Hong Kong. So makikita nyo na iba't iba yung content ko. Kung like my life being an OFW at the same time kasi nag-aaral din po ako ngayon sa AMA, dito sa branch nila dito sa Hong Kong. So nakita nyo na meron akong sinishare about my school life and my everyday life as an OFW. And ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay patungkol nga sa kung paano, ano ba yung nakakapagpapasaya sa atin <laughs> bilang isang OFW nang hindi na kailangan lumabas ng bahay. For sure, maraming makaka-relate ito mga kabayan. So, for me, yan ay kapag walang ibang tao dito sa bahay, ako lang mag-isa, and syempre kapag wala ding CCTV, yun ang pinaka-okay. May mga ka-OFW tayo dito na sa bahay ng kanilang amo kung saan sila nagtatrabaho. Kahit na wala doon ang amo nila and supposedly okay yung pakiramdam nila, di ba, parang you feel free kapag wala yung amo mo. Yun nga lang, may CCTV sila sa kanilang bahay, kaya walang takas. Mostly nangyayari to kapag may mga bata na inaalagaan. Kaya medyo hindi rin maganda sa pakiramdam. Kasi pakiramdam mo may nakatingin sa'yo. <laughs> Kahit nga wala, ikaw lang mag-isa, pero syempre pag may CCTV, so yun ang pinakamahirap. Now, as for me naman, ang sarap lang sa pakiramdam kasi dito sa bahay, ako lang ngayon mag-isa. Kaya ako nakapag-vlog. Ito, nandito ko sa sala, kaya ako nakapag-vlog kasi walang tao dito sa bahay maliban sa akin. And wala din pong CCTV dito sa bahay. Thank God. Kahit nung dumating ako dito, last 2015, and at that time, yung alaga ko is primary 6 na siya nun. Pero wala talaga siyang CCTV. Hindi sila naglalagay dito. Kaya ito, nakakapag-vlog ako, nagagawa ko kung anong gusto ko. At ang sarap sa pakiramdam kapag walang tao at ako lang mag-isa. <laughs> Kaya yung career ko sa pagbablog, nagagawa ko. Kaya mga kabayan, please support my channel, my YouTube channel. Ayan, MJ Miano. I-search nyo lang yan, makikita nyo na agad yan sa YouTube. Doon nyo makikita yung full video ng mga vlogs ko about sa buhay ko bilang isang OFW dito sa Hong Kong at the same time bilang isang student ng AMA. BSIT po yung kinuha kong kurso dito. Siyempre, kung may mga katanungan kayo, feel free to comment. Siyempre, dito rin po sa Facebook, meron akong personal account, meron akong Facebook page, and then makikita nyo rin yung mukha ko sa mga reels. Please support din po mga kabayan. Ngayon nga ito, for sure, nakikita nyo to sa personal account ko at saka sa OFW in Hong Kong page ko. So mga kabayan, kapag nakikita nyo to, please support my videos.
<sighs> Thank you! Pasensya na mga kabayan kasi kumakareer lang po ako. Sabi kasi nila magandang pampalipas ng oras yung reels, yung sa pag-Facebook, yung kasi maraming ano, hindi lang kasi siya yung tipong hobby mo lang, pero actually pwede mo na siyang gawing career. At kung hindi ka naman nahihiya na mag-video-video at alam mo yun, makita sa social media, then I think this place is for you. So ayun mga kabayan, thank you so much for watching. Please support my